Okay mga sir, so meron tayo ngayon ditong Mio i one two five. So ayan, so pakita natin yung kanyang block. So ito, nakadikit na kanina. So ginamitan lang natin to ng puller para matagkal yung piston. Kasi yung piston niya dumikit na dito sa block. So pakita ko sa inyo yung block niya. <clears throat> Yun. Ayan no. So kayod na kayod yung block niya. So nag-overheat ito kasi yan. Dahil sa walang langis. Yun. So mas mura kasi ata ang block kaysa sa langis. Yan. So advice lang, so check-check lang din po ng langis. Lalo na pag magra-ride or laging gamit niyo yung motor nyo. Yan no. Kayod na kayod oh. Okay, so natagkal na natin yung kanyang piston. So uh, yan yung itsura ng piston niya. Yan no. Kayod na kayod na rin no. Yan. Okay. So papalitan na natin ito ng bago kasi hindi na yan po pwede. Pag chrome bore kasi hindi po yan nare-rebore. Ano, okay. So yan. Okay mga sir, so nagawa na natin or natapos na natin itong M three or Mio i one two five na ginagawa natin. So ito yung mga pinal So pinalitan na natin itong kanyang block. Yan. So yan. So pinalitan na natin to. So syempre isang set yan kasama yung piston. Kasi yung piston niya, yan, kayod na kayod na rin. Pati yung kabila. Yan. Okay. And then try natin siyang start. Ayun. Okay na. Okay, so umaandar na yung M three na ginawa natin. Okay, so kaya advice lang, so wag po natin kakalimutan lagi na mag-change oil. Okay.